Sino to?
Si Baklileg.
Paano ko masisigurong ikaw nga si Baklileeg?
Sir! Sir, si Baklileeg, sir! Nakita ko sa room 24! Hillview Motel, sir! Dalian niyo, sir! May kasamang babae yun! Baka bakliin niyo yung leeg ng babae!
Hello, homicide. Sir, telepono.
Hello?
Sir! Asset niyo to! Hello, sir! Na-witness ko yung pagpatay sa kasamahan ninyo. Oo, nasundan ko yung tao! Nasa Hillview Motel, room 24.
Sigurado ka?
O, nakilala ko na siya! Sir, dalian niyo. May kasamang babae, baka bakliin niyo yung leeg ng babae.
Dali niyo, may tip ako! Dex!
Police! Nasaan ang susi sa room 24?
Sir, bakit ho?
Kunin mo!
Easy lang. Kunin mo. Dahan-dahan.
Paano yan? Naka-safety lang.
Pulis! Huwag kang dito! Ano? Huwag kang papalag!
Tama na! Tama na!
Kung hindi ka, tapusan mo na. Baklileg.
Nahuli ka na rin! Kulong ka!
Lex.
Ano?
Militar yata ito eh.
Ano?
Alam niyo ba kung sino nahuli niyo? Si Teniente Godofredo Santos. Ang anak ni retired General Alejandrino Santos. Ayun! Nagwawala matanda. Magdidemanda. Mabuti na lang napakiusapan ko. Kaya kayong lahat, sa susunod, dapat positive lahat ang mga information na makukuha ninyo sa mga asset ninyo. Ayusin ninyo mga casing at surveillance ninyo. Understand?
Yes, sir. Yes, sir.
Alex.
Sir?
Huh. Alam mo, Alex, naunawaan ko yung nararamdaman mo ngayon. Eh, pinagdaanan ko na rin yan eh. Pero kung minsan, kailangan matuto tayo magbigay. Kaya, ipaubayan mo na kay Noble yung kasong yun. Total naman eh, kararating lang niya galing sa States. Let him prove himself. Total naman, marami bang kaso riyan? Pwedeng doon ka mag-concentrate. Okay?
Yes, sir.
Saka isa pa. Take it easy.
You give yourself a break. Okay?
Yes, sir.
Ah, sige.
Alex, si Baklileeg daw.
Hello?
Sino to?
Si Baklileg.
Paano ko masisigurong ikaw nga si Baklileeg?
Sir! Sir, si Baklileeg, sir! Nakita ko sa room 24! Hillview Motel, sir! Dalian niyo, sir! May kasamang babae yun. Baka bakliin niyo leeg ng babae.
Baklileeg?
Ano, naniniwala ka na? <laughs> Ano? Sarap bang sermon na ng hepe niyo? Ano bang sabon ang ginamit niya? Yung bang mahapdi sa kamay o yung masakit sa tenga? <laughs> Ay, nako. Baka bukas o sa makalawa, tanggal ka na sa serbisyo mo. Pero ayoko naman mangyari sa'yo yun. Bago kita tudasin.
Anong atraso ko sa'yo?
Hindi lang ikaw, pati na rin ang mga kasamahan mo.
Bakit di ka magpakita sa akin?
Wala pa tayo sa hangganan. Hindi pa ngayon ang takdang panahon.
Hello? Ano? Nakuha nyo?
Sir, wala eh. Mukhang alam na minomonitor natin siya. Ano nangyari? Nawala eh.